Dito naman tayo sa na Lost and Found. Tatlong buwan, tatlong buwan, ganyan katagal pinaghahanap ng Q C P D ang isang Swiss national. Pero ang nawawalang banyaga, tatlong buwan na palang malamig na bangkay. Ikwento mo, Ina Zara.
September twenty-two noong nakaraang taon pa pinablotter sa Q C P D ang pagkawala ng Swiss national na si Alex Reich, twenty-four anyos na nag-aaral ng English course dito sa Pilipinas.
Sinasabi umalis siya ng condominium niya dyan sa ano, sa may Timog, yung Torre Venetia. Ah, since then, nawala na siya.
Nito lang Lunes, nakatanggap ang Q C P D ng report mula sa Antipolo Police. Ang hinahanap kasi nilang dayuhan ay kamukha raw ng bangkay na nakita sa Loresville Subdivision noong mismong araw na pinablotter ang pagkawala ni Alex. May isang tama ng baril sa ulo ang Swiss national. Sabi ng P N P, hindi ninakaw ang mga alahas at pera ng biktima kaya posibleng hindi robbery ang motibo. Wala ni isang I D ang biktima kaya nahirapan silang kilalanin ito. Inabot ng halos tatlong buwan sa Antipolo Funeral Homes ang katawan ng dayuhan bago nakita sa Philippine Missing Person dot com ng isa sa mga investigador na ang tato ng biktima ay kapareho ng sa nawawalang si Alex.
Hindi po natin masabi kung ano yung motibo sa kasalukuyan kasi ang totoo niyan, ngayon pala magsisimula yung investigasyon doon sa kaso na yan.
Kinumpirma ng representative ng Swiss Embassy na si Alex Reich nga ang bangkay sa punerarya. Tuloy-tuloy naman ang investigasyon sa kung ano ang motibo at kung sino ang mga suspect sa pagpatay sa biktima. Ina Zara, News five.